Okay guys.
Ito guys, yung layout ko sa bahay. Basic on plumbing para iwas igib-igib.
Ang layout sa pressure
Kasi yung water district namin, tuwing gabi lang kung merong tubig. So kinukolekta ko sa tank storage.
pressure tank. Walay pressure tank ang layout directly. Muna ha.
Tapos lagyan ko ng
Sana ni?
Pressure pump, water pump na 1/2 horsepower.
0.5 horsepower pump. Walay pressure tank.
Tapos diretso na siya sa pipe
Diretso sa distribution.
distribution. Wala siyang pressure tank kasi assume ko na ang pressure sa pipe lang ang gagamitin.
Problema ani sa nabutangan og check valve. Gikan sa tangke.
So ito yung source. Lagyan ko ng faucet kasi pag walang kuryente pwede kayo mag-igib.
Kaya naa siya pressure pump na 1/2 horsepower. Naa siya pressure switch pero
So ito yung pump na may pressure switch.
di siya mogana ang pressure stimulate kay walay siya check valve diri, mobalik ang pressure sa tank.
Lagyan ko ng ball valve para kung mag-igib lang kami sa gripo, sarado ko dyan. Yeah. So pwede siya.
So ang problema dito is walang supply.
Alright. So ito yung
So kailangan ng storage.
simple layout. Meron kaming supply. Ito yung 450 liters na best tank, BC storage tank.
So walang overhead kasi may pressure pump.
So 3/4 siya.
Tapos walang pressure tank, diretso sa supply sa linya sa loob ng bahay.
Papuntang pump is 1 inch. So ang pressure ko accumulated dyan lang sa pipe.
Ay, circuit circuit may check valve
So walang pressure tank. So ito yung 1/2 na check valve na kung merong tubig ang water district, papasok lang siya sa linya, sa circuit na hindi siya atras.
from supply valve para pag may tubig galing sa water district, diretso papasok, pero di atras.
Hindi na ako gagamit ng pressure ng pump.
Tapos yung supply na pressure
<clears throat> Problema nito guys, wala pang
yan sa water district, ang source nasa tank,
check valve, kalimutan. So di magamit yung pressure switch kasi yung pressure atras papuntang tangke, wala siyang check valve.
pump ng 1/2 horsepower papuntang bahay. So ang pressure dapat dito lang sa tubo.
So yan lang guys,
So ang problema is walang check valve, aatras yung pressure, hindi ma-off ang pressure switch.
sana may part 2 ito. Lagyan ko ng check valve tapos matesting ulit ang pressure switch.
So kulang guys, kulang check valve at float switch.
Kulang pa kasi ito ng float switch. Ayan, wala dyan. Sa kabila yung float valve.
So ito yung layout, di pa kompleto.
Thank you.